Yun mga kabiker, purihin ang Panginoon at ito na naman tayo para magbahagi muli ng tutorial, no? Actually, kasi share lang natin ang video patungkol sa battery. Kaya ngayon, dahil dun din sa nagtanong na tungkol din sa battery, tungkol sa battery ulit yung i-share natin. Kabiker, ano ba talaga yung healthy na volts ng battery? So, yun yung aalamin natin. So, bago tayo magpatuloy, intro muna tayo. So, eto na naman yung uh, gagamitin natin na vlog kasi nandito na yung battery, no? So, ano nga ba talaga yung healthy na battery? Ilang volts ba yung aabutin? Kasi may nagtanong sa atin na kabiker natin, no? Doon sa last video natin na tungkol din sa battery kung ano yung pag-connect at pag-disconnect. Ngayon, ano nga ba talaga yung healthy na battery, no? So, ano ba talaga yung healthy na battery, no? So, check natin dito. So, bubuksan natin to para malaman natin kung ano ba talaga yung healthy, no? Kung ano yung reading niya, makikita natin kung healthy ba, no? So, buksan muna natin tong compartment niya. Yan. So, kung mapapansin nyo, yun yung battery natin. Kabibilihan ko lang to, wala pang two months to, no? Ngayon, titignan natin dito kung ano yung talagang healthy. So, makikita natin sa volts yan, no? At dun sa sinasabi nyong twelve volts na, tapos hindi pa gumagana yung starter nyo, no? Hindi na po sa battery ang problema dun. Minsan, sa starter, sa push button, and then sa carburetor. Kapag hindi maganda response yung mga yan, hindi mo makikita kung healthy yung battery mo, no? Meron nga twelve volts, di ba? Sabi nyo nga twelve volts pero hindi pa rin gumana yung starter. So may problema na doon sa tatlong yon. Ngayon, i-reading natin to, malalaman natin kung ano yung reading niya at sasabihin ko sa inyo kung ano yung healthy, no? Na healthy na volt. So kuha tayo ng tester. So ito yung tester natin at i-on na natin sa twenty volts. Ayan, twenty volts. So, check natin yung reading niya. Ito sa red. Dahil yan yung positive niya. And then dito sa negative. Tapos, tingnan natin kung anong reading. eleven point seven five. Kabiker, tanong namin, eleven point seven, healthy ba yung ganyang battery? Sabi ko naman sa inyo, yung twelve volts point seven, yun yung healthy healthy. Pero kung ito tatanungin nyo sa akin, healthy pa rin to, no? Kasi nga, etong battery bago eh. Bakit bumagsak?
No? Ito kasing battery, uh, ginamit ko dun sa pang-try na paanda rin sa push button yung scooter, yung lumang scooter. Yung kulay red kong scooter, pinag-try-try ko dun. So medyo naubos siya. Ngayon, kung bakit naging eleven volts yan, malalaman din natin mamaya yan. So etong eleven point seven mga kabiker, healthy pa rin yan, no? Paano ko mapapatunayan sa inyo yan? Kasi nga, pag ang battery kaya niya pang paganahin yung push button, no? Healthy pa yung battery. Pero pag tumutunog na lang yan, tik, tik, tsk, gumagano na lang yon, hindi niya na kaya. So eto, testing natin kung kakayanin pa. Kung hindi, talagang sinungaling ako. No? So, paandarin muna natin. Push button natin. Kunin muna natin pala yung susi. Ayan, susian natin ngayon. Ayan, naka-on na. And then, push button natin mga kabiker. Uh, check natin kung aandar siya sa eleven point seven. So, parang inano niya, no? Parang wala, no? Isa pa. Oh, so, umandar siya. No? So, kung titignan nyo rito, bumagsak siya, oh. I-revolusyon natin. Natanggal. Natanggal sa pagkakabit. Yan. Kaya pala naging, naging kwan na. Ayan. So, eleven point, ayan, nag twelve point two. So, revolution pa natin. Tingnan. twelve point five yung inabot, kabiker. So, healthy pa rin yan. Ibig sabihin, kabiker, bakit hindi siya nag-steady uh, ng twelve, no? So, eleven point nine or eight, yan. Kabiker, kasi etong motor na to, sa sobrang luma, no? Siyempre, matagal na rin yung stator nito. Kaya hindi na rin ganun kaganda yung charging system niya. Pero, kung mapapansin natin, hanggang eleven na lang siya. <laughs> Ibig sabihin, hindi na maganda yung charging system niya. Pero, healthy yung battery. At yun naman yung nais nating malaman, no? Yung healthy yung battery. Pag ang battery natin mga kabiker, patayin muna natin, no? Yan, tignan nyo, eleven point eight. Medyo tumaas siya ng konti. Pero pag ang battery natin ten pababa, ano, hindi na yan healthy mga kabiker. Hindi niya na kayang paganahin yung push button. Kaya ngayon nagsabi na twelve volts, tapos ayaw pa rin gumana yung starter. May problema na sa starter yon sa karburador o kaya sa push button. Sa tatlong yun. So yun yung i-check nyo. Kailangan magandang response lahat niyan. Ngayon, hindi mo ma-appreciate yung healthy ng battery pag yung mga yung nabanggit ko, hindi maayos. No? Katulad nito, eleven point seven pero kanya pang paganahin yung starter. No? So healthy pa rin yan. Yun nga lang, ang problema, yung charging system niya. So hindi siya kumakarga. No? Yan. Hanggang eleven point seven. So ang problema dyan mga kabiker, yung stator na. Kabiker, pag ganyan, pwede na bang magpalit ng stator? Kasi pag nag-loads pa kayo dyan sa eleven point seven na yan, hindi na gumana yung starter nyo. So kailangan magpalit din ng same stock or same nakakabit. Dapat urig din, hindi local. Alam naman natin pag nagkabit tayo ng mga local o mga aftermarket na yan, sablay. Hindi maganda yung charging system ng mga yon, no? At syempre, kailangan maganda rin response ng regulator rectifier natin. Baka kasi pag sira na yan, overcharge naman tayo. So, ganun lang kasimple mga kabiker, nakita na natin kung ano yung ba yung healthy sa battery natin. Kung ano ba talaga yung volts na healthy sa battery natin. So, eleven point seven, kayang paandarin yung starter. So, healthy pa yan. Yun lang mga kabiker, I hope na may natutunan kayo sa simpleng video natin at nalaman nyo na rin kung ano yung dapat na gawin nyo pag twelve volts na yung battery nyo at hindi pa gumagana yung starter nyo, may problema na yung starter mismo, karburador o kaya yung push button naglulos. So yun lang mga kabiker, huwag nyo kalimutan mag-like, share, and subscribe, then click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos natin. So muli mga kabiker, thank you for watching. God bless.
Check, check it out.